Oh, saan yung matanda? Oh. Ah, aray, mga idol, napakalakas niya. Inatake niya ako. Oh. Oh. Alam ko nandito ka lang, Nay, nagtatago. Tamang-tama. May, may ano dito, may kahoy. So yun mga idol, nakakita tayo ng kahoy. May panlaban na tayo. Ayan, medyo matulis-tulis yan ng konti. Pwede na to. Oh, nakita natin dito, oh. May kahoy pala dito. Alam ko nagtatago yung matanda dito. Ngayon, gaya po ng sabi ko sa inyo, inatake niya ako. Wala siyang respeto kahit tinulungan ko siya nung nakaraan. Wala na ako magagawa kundi maghihiganti ako. Whew. Wala dito sa loob mga idol. Wala. Wala din dito. Wala. Ah. Oh.
So alam ko na, nandito ka lang nagtatago. Dito mga idol, oh. Medyo nakakatakot din to. Dito sa loob na to. Parang may nagtatago kasi parang alam ko nagtatago siya dito nung una eh. Kaya hindi ko nakita. Nakakaano, nakakatakot sa ilalim mo. Madilim. Kahit araw. Kaya pwedeng pagtaguan sa ilalim talaga ng mga damuhan. Hindi ka makikita. Kaya aswang napakahirap po hanapin. Malakas at magaling sila magtago talaga. Oh. Sa loob. Wala dito. Wala dito mga idol. Oh. Sa taas. Ayan, nakahanap na ako ng ano, kahoy na pwede nating gamitin sa kanya. Ayan. Medyo matulis siya. Pwede na to. Mabigat, mabigat po siya. Alam ko na, nandyan ka lang nagtatago. Hindi ka alis dito. Whew. Bahala na. Hindi ko na alam kung ano, bahala na. Whew. Ayan mga idol. Ah. Ito, sukol muna to para <clears throat> maano tayo. Ah. Ayan po. Uh. Uh. Magtago ka na, Nay. Alam ko na, na nakita kita dito eh. Kasi nagtatago dito sa damuhan eh. Hala, iyak ka. Ah! Ah! Sige. Ah! Ah! Sige. Yeah. Mm, mm, ah, ah. Oh. Ah! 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 Mm, ah, mm, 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 ah, mm. Ah! Yeah. Ah! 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 Ah!
Oh. So yun mga idol, tamaan po natin, no? Tamaan natin. Ayan, iklaro natin yan. Ayan siya. Oh, salamat naman sa Diyos. At, uh, uh, oh. Ayan. Eh, malangsa. Ah. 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 Oh. Sa wakas, nakaganti din ako. Oh. Pasensyahan na tayo, Nay. Wala nang awa-awa. Mga idol, oh. Maamoy. Maamoy siya. Oh. Ayan. Papakita ko sa inyo mga idol. May, may dugo. Tamaan natin. Ayan. Ayan oh. Yung kamay ng matanda, may dugo. Patay na yan. Pero hindi pa yan totally patay ha. Ha? Hindi pa yan totally patay. Oh. Baka ma-restrict tayo ni YouTube dito. Wala nang patawad to. Oh, buti na nakakita tayo ng kahoy na medyo ma, ano, matulis. Ginamit natin. Ayan oh. Oh.
So ayun mga idol, hindi ko inasahan to. Medyo napapagod ako ngayon. Gaya ng sabi ko sa inyo, talagang nagagalit na ako sa matandang ito. Kaya napatay na natin to. Pasensyahan na po ha sa lahat ng mga viewers natin. Pasensya na po kasi talagang salot na ito. No, ang dami na kasing nabiktima. Yan oh. Pero parang humihinga ka pa ha. Parang parang humihinga pa to eh. <clears throat> Sa Patris Benedicte, kusang krasik nilo kobrako sa indo. Badri tro sa tana. Hanggang sa na santo malakilibas iksilina libas. Ha. Nabali na yung leeg. Patay na. Ay mga idol oh. Nabali na ang leeg niya. Huwag nating ilapit, baka ma-restrict tayo ni YouTube ha. Mano tayo ni YouTube dito. Bali na yung leeg. Ayan oh. Bali na yung leeg na matanda. Ayan oh. Yung kamay niya oh. Ayan. Dugo. At saka dito oh. Ayan oh. Dugo na rin dito. Natamaan ko sa likod at sa tiyan. Ayan. Oh, di ba? Sa wakas. Ha, kasi oh, nabali yung kamay niya oh. Nabali na. Nilalangaw na. Patay na yan mga idol. Patay na po. Yan, patay na. Huh. Kay tagal kung hinintay ng pagkakataon na to. Pinagpapawisan ako at nanginginig yung katawan ko dito. Parang na-agresibo ako ngayong araw na to. Hindi ko alam kung bakit ako agresibo ngayon. At gusto kong pumatay ng... Kasi na, nagagalit na ako eh. Ang dami kong pinagdaanan mga idol. Ang dami kong pinagdaanan dito. Ilang oras ako naglalakbay, ilang oras ako pupunta dito tapos ma, parang wala lang. Pero ngayon, manood man kayo o hindi, mga viewers natin dyan. Wala na akong paano sa inyo. Kung manood man kayo, mas mabuti. No? Ayan. Hindi ko inaasahan to. Kaya pasensya na sa lahat ng mga viewers natin na gustong yung mga, ano, pasensya na po talaga. Basta pasensya na. Ayan. Na ano na oh. Talaga patay na yan ha. Nilalangaw na ngayon, matanda na yan. Yan mga idol oh. Hmm. Kaya nang sabi ko sa inyo eh. Oh, patay na yan. So sa lahat po ng mga viewers natin, ayan. Ah, uh, pasensya na sa lahat ng mga ano natin kasi talagang nanggigigil ako ngayon. So, yan matanda, patay na yan. Hayaan na natin siya. Mamaya, susunugin natin ang kanyang katawan. Kasi dito siya nagtatago. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung bakit nandito oh. Dito siya nag, nagtatago. Diyan, nagtatago siya diyan. Tapos ang bilis niyang mawala. Kaya tumakbo pa, pero tinamaan ko na sa likod. At saka sa ano, sa kanyang tiyan. Dito ko siya sinaksak mga idol. Sa area na to, sinaksak ko siya dito. Ayan oh, may mga dugo pa nga dito oh. Dito ko siya sinaksak sa area na to.
Kasi parang nakita ko siya dyan eh, nagtatago eh. Kaya talagang na, na ano na ako, na-alert na ako. Ayan oh. Napakadelikado pala mga idol pag dyan. So ayan. So yung matanda ay yung katawan niya. Anuhin natin yan. Susunugin natin yung katawan niya mamaya. So ayan mga idol oh. Ayan yung matanda oh, yung katawan niya. Diyan muna yan. Kasi parang may nakita akong ano dito, lalaki. Alam ko may kasama to eh. Baka nagalit ba? Sa wakas napatay na natin yung matanda, no? Ayan. Yan, sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. At nabuhayan ako. Hindi ko hindi at hindi hindi talaga ako pumapatay ng mga tao, mga idol. Pero dahil sa inyo, talagang nabuhayan yung loob ko at nano tayo, no? Na napaslang natin kasi nanggigigil talaga ako sa matanda. Ang dami niyang napatay din na biktima, no? Kaya sulit talaga yung vlog natin ngayon. Kaya nagpapasalamat talaga, talaga ako sa lahat ng nag-request na balikan natin dito. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, no? Sa sa mga advices ninyo, sa lahat ng mga na, nanonood ngayon. So yung katawan po ng matanda ay susunugin po natin, no? Pero kay, hindi ko lang pinokus kasi mga idol, baka ma-restrict tayo ni YouTube, maano yung channel natin. So iba-blur ko na lang siguro yung video para hindi tayo ma-detect ni YouTube. Baka delikado yung channel natin, no? So iba-blur ko na lang siguro pag-edit. Yan. Pasensya na kayo kung maka- mag-edit tayo ng naka-blurred para po hindi maklaro yung mga dugo-dugo kasi maselan po talaga si YouTube. Pati na si Facebook, lahat-lahat po ng mga social media delikado din. Kaya i-blur na lang natin. So ayan, Sus- susunugin natin yung katawan ng matanda. Kaya uh, nag-explain lang ako kasi parang may nakita ako doon at parang may sumigaw, lalaki, boses lalaki doon banda, no? Doon banda. So ayan, napatay na natin yung katawan ng matanda talaga. Kaya susunugin natin mga idol. Ay. Uh. Baka may biglang umatake sa atin ba yung lalaki. So yung katawan po ng matanda talaga, eh, wala, susunugin natin to. Dito. Yan. Ito. Sa Patris Benedicti, kusang krasit mihilok sandrako sit mihidok baderi turu satana. Nanggung sudwi na san sa malakulebas ipsibini na bibas. <clears throat> Para sigurado talaga na wala na. Patay na yan. Wala na, hindi na gumagalaw. Hindi na gumalaw mga idol.
Hindi na ba to? Baka buhay pa to eh. Ah, wala na. Patay na talaga. Ay. Susunugin na natin yan mamaya. Teka lang, parang may napansin ako dito. May, parang may tao dito. Ala, tara.